Yan mga kalapats, oh. Nako. Wala nang kalakas-lakas tong ibon na to mga kalapats, oh. May sakit yata to eh. Ang ganda ng ano yung wings niya, oh. May puti. Yan, oh. Ay nako, kawawa, oh. Mga kalapats. Ganda ng puti niya, oh. May white wings, oh. Checkered. Ayan. Kalapats, meron tayong napulot na young birds dan dun sa may part mga kalapats. Ayan, oh. So meron siyang puti dun sa pakpak niya mga kalapats. Ayan. So gagamutin natin po ng oregano saka asin po mga kalapats. So ito na yung hinanda ko na gamot para sa kanya. Ayan, oh, yung oregano tapos asin po mga kalapats. Ayan, so wala talagang kalakas-lakas ang bayat niya mga kalapats talaga, oh. Kaya naawa ako. So nakita ko lang siya doon. Ayan, ang dami niyang ano, oh. Kuto mga kalapats. Mamaya makahawa pa ito sa ano natin. So gagamutin lang po natin tapos papakawalan din natin mga kalapats. Nawala ako dito sa ibon dahil ano naman tayo eh, pigeon lovers tayo. So ayan, gamutin natin. Let's go. So mamaya papakita ko yung wings niya. Ang magandang ibon to mga kalapats. So tinignan ko yung ano niya. So wala naman siyang canker. Na malinis po yung ano niya sa tuka niya mga kalapats. Puting-puti po siya. Talagang wala lang talagang tong ibon na to. Talagang nanghina na dahil sobrang payat niya. Once na naka-recover to, bumalik yung dating katawan niya mga kalapats. So lalakas po tong ibon na to. So kaya kailangan painumin natin ng oregano at saka with asin mga kalapats para mabilis siya maka-recovery. And then after that, tapos pag ano natin yung tubig niya, lalagyan pa natin ng ulit ng oregano para mabilis po siyang lumakas. Saka kung ano man meron man nararamdaman sa katawan niya mga kalapats. So yan. So gagamutin natin, papa ano natin, lagyan na natin ng oregano with asin mga kalapats. Yan, okay, hanggang dito. Ang payat niya sobra. Ayan, oh. Per eye mga kalapats, ayan, oh. Young birds. White wings, mayroon siyang puti sa isang ano niya pakpak, tapos dito sa da, ano, kabila niya dalawa mga kalapats. So ayan, gagamutin natin. Ito na po siya mga kalapats. Gagamutin po natin. Talagang wala Wala nang ano. Wala siyang kalakas-lakas. So, yun yung wings niya. Oh. Ang maganda wings niya mga kalapats, oh. Ayan, oh. Tapos one tail po siya. <laughs> Wala na talagang kalakas-lakas itong mga ibon na to eh. Ayan, oh. Ayan mga kalapats, para makita nyo. Ayan, oh. Ayan. Dito sa kabila. Ayan. Tapos yung ano niya mga kalapats, malinis po siya yung ano niya, paa niya. So ayan, oh. So ano siya, maganda rin ibon. Ayan, oh. Ang dami niyang ano, kuto mga kalapats. Ayan mga kalapats, so susubukan na natin ng oregano with asin mga kalapats. So ubu uubusin po natin to. Ayan. Wala talagang kalakas-lakas mga kalapats, oh, kahit anong gawin mo. Oh. Tapos yung ano niya, kalapats, katas niya. So papainom na natin. Ayan. Okay na mga kalapats.